So ayan guys, good morning po. Ayan, pag-gising natin ay maghilamos muna ako. Hindi po kasi ako naghilamos. So ayan, ito lang yung guys sa umaga. Hilamos lang tayo ng konti. Gamit ko ang nasa ulo. Ayan, tapos tayo po ay magtitimpla ng coffee. Naturo ko yung mukha ko saglit lang. Ayan po guys, mag-iinit lang ako ng tubig. Tayo magkakape. Kasi mamaya, ito po ako sa kape kay ate. At magtitrim ako ng mga halaman niya. Babawasan ko yung mga tuyong dahon. So yan, good morning, good morning. Guys, Cho! Cho! Choco! Ikaw tayo ka. Halika dito. Good morning, good morning, good morning, good morning. Sabi po ni Choco, good morning, good morning, Choco. <laughs> Ano? Hindi ka na nalulungkot. Ang laki-laki mo na, oh. Ang laki mo na, oh. Hindi na ka lungkot. So, ayan guys, inaantay ko lang yung aking init na tubig at tayo magkakape. Kasi, gagawin ko na yung mga halaman ni ate din. Tatanggal ako ng mga tuyong dahon tapos magtitrim ako ng mga mahahaba na yung lumalawit na sa taas. So, samahan niyo po ako mamaya. Papakita ko sa inyo yung aking gagawin. Ayan na lang po ulit. Ayun, yung masipag kong kumari. <laughs> Ay, Maring Tess.
Hi!
<laughs> Kasipag.
<laughs>
Alis na, linis. Ito, itong mga halaman ni ate na to, oh. Lawit na. Tuyo na yung iba. Titrim ko na. Pati ari, oh. Ano, Bim? Magkape ka na, Bim? Kape ka na. Ayun ang hahaba.
Ano kinikita?
Ano na to? Balbon! Aba! May hawak kasi ako panggupit. Ayaw lumapit. Balbon! Chu, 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 chu! May takot sa panggupit. Haba.
So yan, para mahaba pa rin yung iba. Ano, Tintin? <laughs> Malamig, buti pa dyan, malamig pa. Kaya nga, ay, ano ko yung sugat ay ano? Yung may tinang ano? Oo. Saan dadaan pala? Maliit pa yung ano niya, may bunga na ano. Malaki na. Ay. <laughs> Ang layo pa yun. Nasa harap lang pala. Natutuklaw na tayo. Ito pero makakong Konti na lang. Natin. Konting trim na lang. Sarap ng kape sa umaga.
Pero mo yun, nalaglag yung isang tuyo. Yung sila
Trim, trim, trim.
Sino?
Ating i-trim, trim, trim. Sisters. Huwag kang babagsak. Madlang people, mabuhay. Charis. Magana ba?
Lalagyan ng lalang. Yung kulay pink.
Ano, pink?
Cherry blossom.
Cherry blossom.
Ah, ito pala. Dapat pala natanggal.
Ganito oh.
Cherry blossom. Hindi, cherry blossom.
Asan cherry blossom?
Hindi. Kunyari.
<laughs> Santan yan, be.
Sabi mo cherry blossom.
Yun. Lalagyan ng ano,
Santan.
Hello?
Para maganda yung tubo ng ano, halaman.
Pangit naman.
Cherry blossom. Wala dito sa atin ng cherry blossom eh.
Wala na.
Ay, ito oh.
Mabubuhay yun dito.
Hindi ko nakakalat na yun. Ayun pa, ayun oh. Ayun, ayun.
Hindi mabubuhay ang cherry blossom. Dami na puro tuyo na ang dahon.
Kakalat nyo lang yan dun. Ano gagawin mo dyan? Okay na lang, oh. Ipalo mo kaya Tiana. Oh. Oh. Palo mo kaya Tiana. Sige.
Nagtuyo na yung iba nito yun, oh. Ito, tatanggalin natin. Ito, lalago naman dito to.
Hello?
Eh, ano mo kami yan? Ito ating ibibigay dun kay.
Ano pa?
Yun, yun.
Ito pa?
Hmm.
Ibubukod.
Hindi naman to kasi dito dapat.
Ano? Pwede ba po ito itanim?
Hindi pa yun.
No.
Mabubuhay naman yun kahit yun.
Malinis din yan. Pawis-pawis na talaga. Ay. Uwi. Tin, okay ka lang. Tintin, okay ka lang. <laughs> Bim, nag-ano ka dyan, Bim? Hi, Tin. <laughs> So yan po guys, ito yung likod ng bahay ni ate at ayan yung bonggabilya. So nakakatuwa po siya kasi napakadami niyang bulaklak. Kaya lang, kailangan ko siyang i-trim dahil ayan, baba niya na tapos papasok na siya sa bintana ni ate. Tapos yung mga dahon niya, pag maulan, tumatama po ng pader, nagkakaroon ng tulo.
Nakakot ulit, game na ka. Pakalagal sila. Pakalagal ulit. Magkakalat ulit ako. Pwede kayo magdakot. Wala, yung mga tayo na. Ang hirap ako pag
Ay,
hindi ito na parang ano, balik kasi. Oo.
oh, ang tangkad ko.
Ang na.
Ang sobrang tangkad ko.
<laughs> Puro kalungkutan sa tabi niyo.
Napakal, ang ganda ng Catherine kina. Ganda ng Catherine.
Ali. <laughs> Ali ito kasi, naloloko ka rin din.
Nakita ko sa ganito. Kaya ano?
Tumaas, gawa ng kuko ay. Kaso pag kayo magdakot pa nakikita ko.
Lupusok na. Oh, lupusok.
Hindi. Kailangan ko ng lugar na hindi mo nakabot ng maliit na lang sa may.
Babalik. Da.
Ay, ayaw sa kuko, hindi ko ako. Baka nang kaya ko kanina
Ano pa kayo? Da. Damo.
Oo, sa bintana nila.
Dargaro.
Hindi na rin naman maganda kasi mga na yung nasa gilid.
Di. Dayo.
Ano sabihin?
Di no.
Dapat yung pag ano. Nakausap ko sa bracket. Oo. Nagasumpil kasi ay, nakakatakot mo ako.
Demon.
Oo. Nagano ka ba si Vince? Nabidyo pa daw? Nabidyo pa ba? Hindi yata si Mami.
Ah, computer? No, wait, wait, wait.
Hans.
Hindi
Ayun na.
May nasa ba? May kinabot?
Ano?
Hindi, mayroon pa.
Ano? Dami na tuloy.
Sabi ko na.
Parang Chinese may magsalita.
Hindi, wala.
<laughs> Ano lang naman si ate magsalita?
Okay, ano yun? Ha?
Ah, dog. <laughs> Sabi ko nga, ako din talaga.
Nagkala.
Ah, dog. Oh, yan pasok kay ate ko.
Ano naman?
Pag nag-away kayo, kakatigil sa kanto. Oh.
Ah!
Hindi, tinik, sama lang yan. Papasok na sa loob ng bahay eh. Makita niyo pa yan, wala
Dead bill.
Okay,
Ay, ah!
papasok ka sa kwarto ni Bro, madam.
Dodo.
Alas na nga.
Ah! Wala, labas pa.
Dapat yung tak.
Do, do, re, mi, fa, sol, Diana, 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 alam ko na may naisip na ako. Do, re, mi, fa, sol. May naisip na ako.
Pamangkin.
Diana, may naisip na ako. Do, re, mi, fa, sol,
Lapit mo? Wala kang sabihin.
ay, dugo! Wait, da, do, do, do,
OMG. Alam pa akong balat nito. Ah! Aling Tess!
do,
Okay ka lang dyan? Wala kang kasama dyan mumo. Alis!
do, ra, do, ra, do, ra, do, ra. Let me do, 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 do. Ano ba yan?
Ayan na maliit. Hindi maabot yung dapat abutin.
Dolly.
Tigas nito, di maputol ng
Do. Do. Eh, di na lang.
Hindi na lang ako mapak. Ganito. Sa ng Laguna. Papasok na siya sa bintana. Kaya kailangan putulan. Tapos, shine. Baby, baby. Ay, model. Oh. <laughs>
Hindi naman. Ano dito lang?
Oh, tanggalin ko lang yung mga nandun. Guys, pawisan na. Natapos na. Ayan na. Oh, hindi na siya masyadong nakababa sa pader ni ate. Ano, Jenny? Ang hirap itapon ano?
Yung tinik eh.
<laughs> Matinik ka. <laughs> Ayan. Okay na siya.